Okay lang po ba sa inyo, ma'am? <laughs> Okay lang po ba? Okay lang po? Ay, sige po.
Tara, Chong! Chong! Matthew!
Blessed day, everyone. Hallelujah. Today is November
November
Number one.
first.
one, Sabado, Saturday.
Today is Saturday and glory to God. What time check?
ten minutes before five.
Yes, ten minutes before five, tayo po ay pupunta ng dagat at uh, i-enjoy natin yung araw na ito na binigay ni Lord. Ano po? Hallelujah. Yung iba, ano po, uh, uh, sa araw na ito, busy yung mga iba pupunta, dinadalaw, ano po, inaalala nila yung mga namatayan sa buhay. Kami po, kami po ay papasyal sa dagat.
Dagat!
Sana po bigyan tayo ng pagkakataon ni Lord mamaya na makapag-evangelize dahil pinag-pray ko po sana po meron tayong taong mababahagian ng salita ng ating Panginoon. Hallelujah. Isang masaya mapagpalang araw ng
Ngayon!
Saturday.
Saturday. At tayo po ay pupunta ng beach.
Na, at sana po mayroon po tayong yes.
Hallelujah. Siyempre bago tayo pumunta, five A M in the morning, nakaprepare na po ang ating mga baon, konting baon. Uh, uh, five minutes or ten minutes before uh, five A M bago tayo umalis, tayo po muna ay mag-pray. Kaya mag-pray na po tayo. Samahan niyo po kami ang aming journey. Ako po muli ang inyong former certified transgender woman noon, binago ng
Binago ng
Binago ng Panginoon
Panginoon sa
Panginoon sa
sa Super Daddy
Super
Super Daddy
na
Daddy na
na
ngayon.
ngayon.
ngayon!
Ayun na nga po, samahan niyo kami mag-pray for today.
Yes, at sana po may mabahagian po kami doon.
O sige, mauna ka na, Matthew. Go.
Lord, gabi mo kami, Lord, sa araw na ito, Lord, bigyan mo kami kalakasan, Lord, sa Lord, bigyan mo kami kalakasan, Lord, dati, sa Lord, naka, naka,
Yes, salamat sa araw na ito, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, thank you, Lord. Guys, blessed morning. They're preparing. Sila ay nagra-rubber shoes. Kami, kami ay magja-jogging. Hallelujah. Kami po ay magja-jogging. Tapos magkakape sa dagat. Samahan niyo po kami. five A M in the morning. Let's go, guys. Magbabawas tayo ng timbang. Hallelujah. At the same time, ano po, magja-jogging tayo. Tapos magko-coffee. Sana bigyan tayo ng privilege ni Lord na makapagbahagi ng salita, ni, salita niya. Ano po? Uh, ayan, mag-evangelize. Sana bigyan tayo ng pagkakataon ni Lord para let's spread the good news.
Dito siya na eh.
Amen. Hallelujah. Let's spread the good news of Jesus. Hallelujah.
Yung pamilya na.
Let's go! Let's go na. Ay, good morning, Madam. Ganila tamang kape tayo.
Morning.
Bye-bye. Mangkape kami. Bye-bye. <laughs> Let's go! Maglalakad po tayo papuntang dagat. Nagja-jogging. Siyempre, wala ka naman. Para ano na natin. Exercise, madilim pa po. Ayan, madilim pa. Dito ka, Matthew, sa tabi ni Papa. Bilis. Madilim pa. Bilis dito ka. Hawakan mo yung kamay ni Papa. Ayan.
Ay, tara tayo, M G. Tara. Here. Let's go. Say hi, Mama. Jogging, jogging na.
Go.
Ha?
Go.
Uy, nang kapot na ata nira, November one, agaran ng Lucas.
Let's go.
Let's go. Say hi, everyone. Let's go, let's go.
Go. Go, guys.
Oh, sarap palang magpapawis sa madaling araw. Ano po? Sarap palang magpapawis.
May buhaya dyan.
Ang sarap. Pinala mo yung cellphone mo, bakit? Ayan, dito sa kay Pampers Light tayo na ano. Di parang jogging na rin natin doon. Kaya ako pinagpapawisan na ako agad.
Sana all. Ano dito?
Ba't kasi ang liit ng kamay mo, itaas mo ah. Guys, nandito na po tayo sa may MacArthur. MacArthur Park.
Park.
And let's go. Madilim pa nga po talaga. Mag-coffee tayo dito.
Sakto may C R dito.
Kasi mo naman sila mo sama. Good morning everyone. Good morning po. Napakaganda ng simoy ng hangin. Dito po yan sa tabing dagat. Dito sa Bonuan Blue Beach, Tondaligan. Ayun na nga po, marami na rin pong tao dito. Ayun na nga. Yan, hallelujah. Blessed day everyone. Ayan na nga po. Thank you, Jesus. Hallelujah. Napakaganda ng uh, hallelujah. Blessed day everyone. Napakaganda ng tanawin. Amazing morning. Ayan na nga po, nag-jogging na yung dalawa. Let's have coffee po muna. Ah, mag-worship muna tayo. Worship muna tayo, then coffee na. Nakakapagod mag-jogging, ano. Sarap. Dapat dito kayo mag-jogging mismo sa may dagat. Kasi nagbibigay yan ng uh, merong pas ay, ano, positive yan pag sa yung nalalanghap mo yung ano ng dagat. Say hi to them, Matthew. Matthew, hi, good morning everyone. Of the goodness of God.
Hi.
Hi, okay, magpipray na muna tayo. Lord, thank you for this wonderful day again, oh Lord God. Salamat, Panginoon, sa umagang ito. Binigyan mo kami ng pagkakataon para, Panginoon, makapasyal muli, Panginoon, sa tabing dagat. And we just want to say thank you for your goodness, for your faithfulness to each and everyone again, oh Lord God. Sa umagang ito, tanggapin mo ang aming papuri, pagsamba at pasasalamat, Panginoon, dahil ikaw ay karapat-dapat na papurihan, sambahin at pasalamatan sa iyong kabutihan. Thank you, Jesus. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen.
Ako mag...
I, oh, sige na, I love you, Lord. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, is I will sing of the goodness of God. And all my life. And all my life you have been faithful. Yes, oh God. Matthew. And all my life you have been so, so good.
With every breath that I am able, yes, I will sing of the goodness of God. Yes, I will sing of the goodness of God. Go! Hindi na, yes, I will sing lang. Yes, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. <laughs> Oh, mabilis. Ah, si Kuya Mas, ay si Kuya M J na lang po magbabahagi siya ng uh, salita ng ating Panginoon. Saan po kayo church, ma'am?
Sa Garcia po.
Ay, Galicium kayo. Galicium din po ako dati. Saan po kayo kay Pastora? Ay, Pastora Maris.
Pastor Mars!
Again, bye po. This is your former certified transgender woman on binago ng Panginoon sa ng super daddy na ngayon. Nagsasabing ano man ang hamon ng buhay, let's fight the good fight of faith. Bye-bye po. God bless.